Bismillahirrahmanirrahim. Sinabi po ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Imam Ahmad, "Ala ukhbirukum bi afdal min darajati as-salati was-siyami was-sadaqah?" Qalu bala. Qala, "Islahu dhatal bayyin." Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sahaba na gusto niyo ba na sabihin ko sa inyo ang pinakamainam na gawain, mas mainam pa kaysa sa mga sunnah na sala, mga sunnah na pag-ayuno, mga sunnah na sadaqa? Sinabi ng mga sahaba na opo, o Propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang gawain ito ay ang islahu dhatal bayyin, ang pag-ayusin mo ang dalawang magkapatid na sila ay nagkaroon ng alitan, nagkaroon ng pag-aaway dahil sa iyong pag-aayos sa kanila at sila ay nagkabati, ang gantimpala ng taong ito ay mas mainam pa sa sala na sunnah at siyam na sunnah at ganun din na sadaqa na sunnah.